Magandang araw mga ka-e-bike, share ko lang po sa inyo ang mga kaganapan sa araw na ito na makapagbibigay din po sa inyo ng konting kaalaman kung paano po tayo makakaiwas sa aksidente sa daan. Ngayong araw na ito ay biglaan po ang ulan at medyo madilim ang paligid. Susundo po ako sa aking estudyante na hindi po dinala ang kanyang service sa kadahilanan po na pinagbabawal na po ng school ang pagdadala ng two wheels o anumang sasakyan na pagmumulan ng disgrasya sa mga estudyante. Lalo na kung uwian na hindi alam ng mga guro at magulang ang mga nangyayari sa mga bata. Sa mga magulang po na tulad po natin, sa akin lang po, wag lang po ninyong masamain. Minsan po ay bibisitahin po natin o tingnan po ang lagay ng mga bata sa school. Wag po tayong magpakampante. Minsan po kasi naaaya ang mga yan, mga kanilang mga kaibigan, kaya po nadadamay po sila. Sa mga magulang po ng mga estudyante na naaksidente po ay taos-puso po kaming nakikiramay. Nang malaman ko po ang kadahilanan ng pagbabawal sa pagdadala ng service, ay ako na po mismo ang hindi na po nagpadala kahit po pwedeng magbigay ng sulat na pinapayagan ang mga estudyante. May nalaman po ako na umaangkas po ang iba at yung umaangkas po ang siyang nagda-drive, yun po ang hindi po natin alam mga kamami. Kaya po minsan-minsan po ay sorpresahin po natin ang mga anak natin sa school. Alamin po natin ang kanilang mga ginagawa. Alam ko po na may nagtatanong, wala bang ibang susundo? Wala po, kaya po tiyagaan na lang po at napakalaki po ng pamasahe dito po sa lugar namin. Kaya nga po naisipan namin na ibili ng service. Huli na lang po nang malaman po namin na pinagbabawal ang mga service sa school dito po sa aming lugar. Sa atin naman po mga ka-e-bike ay dobleng ingat po sa pagmamaneho, lalo na po at malakas ang ulan at madilim po ang kapaligiran. Katulad po ng nangyari sa akin, hindi ko po alam na may sasakyan po pala na umuurong at hindi ko po napansin. Buti na lang po at mayroong pong nagmalasakit na bumusina ng bumusina <laughs> para po mapansin ko at maiwasan. Ganyan po ang nangyayari kapag ka po hindi po tayo masyadong alerto. Nagpapasalamat po ako ng marami at ako po ay nakaiwas sa disgrasya. Hanggang dito na lang po mga ka-e-bike. Hanggang sa susunod. Maraming maraming salamat po.